Tangina nyo. Lugaw. Gago. Champurado kami. Fuck you.
Tangina, susunod tayo mag-inom.
Wala akong kasino, pre.
Yeah. Mga tukmol, lapok opop. Sinasabihan niyong lugaw, pakyaw kayo sa minen, mga lapok, champurado kami. Bago nyo kami sabihan, bakit di nyo kilalanin? Samahan ng mga masasaya at bawal mga iyakin, mga lapok, kupal. Lugaw ba kami, pakyaw, champurado kami. Pag ako nagpaulan ng mga bara kong dala, baka manigas, lagi niyong pinupuna. Pero di nyo naman kaya iparinig pag kami nakatalikod, saka kayo umaarangkada. Mga tukmol ba kayo, sinasabihan niyong lugaw, eh mas may galaw pa. Sinalda sa inyo. Wala akong pinatatamaan, nasa intonaya kung sino tatamaan. Wala akong pake kahit sino pa humarang. Matik kayang gibain, sarap niyong pag-uuntugin, tapos paluin ng di kalibre ng matauhan na kayo. Huwag kayo panay puna, baka kayo ay mauna. Tatanginan nyo, sinasabihan niyong lugaw, eh mas malupit. Sinalda sa inyo. Sinalda sa inyo. Sinalda sa inyo. Partida malabo ang mata, pero matik malupit tumirada pagpasok sa trabaho. Matik daming iyakin pag dumating ng mga lugaw. Kuno! What? Fuck you! Kasi kami masaya kwentuhan at kulitan hindi mawawala. Pero pag usapang trabaho, matik goods not bad, sure ball, automatic may iiyak na ko. Ba't di nyo pansinin mga sarili nyo sa kakapuna? Sarili di nyo napansin, kaya sa amin nagpapansin. Mga tukmol na inutil obob. Basta kami masaya, trabaho lang, walang plastikab, lahat puro tunay, bawal dito mga iyakin, mga ulupong. Ha, ha, ha. Basta kami trabaho lang, sabay inuman pagkatapos ng trabaho. Ha, ha, ha. Sinasabihan yung lugaw, mga ulo. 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 Sinalda sa inyo. Mga ulol. Ha, ha, ha. Pakya kayo sa amin.